Ayan, ito po pala ang pagkain natin sa aking alagang aso, mga bish. Ito po yung aking hinalo-halo. Ito po yung aking papakain sa kanila. Ayan, let's go. At ayan po mga bes, tapos na po tayo magpakain ng aso. Kaya ayan, dito tayo ngayon naman sa kusina, maghugas ng pinggan. Ayan po mga besh. Kasi kailangan po natin linisin bago tayo matulog mga besh. Kasi gabi na po ngayon. And syempre, kailangan natin, bago tayo matulog, kailangan walang matirang hugasan dito mga besh. Ayan. At syempre po, hanggang dito na lang po ang ating video po mga besh. Bye bye.